Na ano. Ayun, dakong tiyan ko lo, sa likod lo. Pero ano, patong sa bato, dool.
Diba? Kung mo sa pilihan natin.
Ang dami mga idol, pero ang langsa ng ano nila. Ang langsa ang baho.
Laki o laki pagkat.
Para oh, pilit ko itong ano. Itong surdanan sa.
Edit ang mga video ba na?
Ito na mga idol, yung itlog. Ang dami. Yan yung mga kulay. Ano na yung kulay na yan? Ito sa kabila din. Ito yung kagabi. So, antayin na lang na mag-ano to. Bali, hindi ko na na-video yung pagpisa sa, sa tiyan. Ilagay lang naman dyan eh. Lalabasin lang sa tiyan. May tubig na flowing. At saka temperature. Ayan o. Temperature mga idol.
Clap.
What's up mga idol? Magandang hapon. Pupunta kami doon sa tito ko mga idol kasi papakita namin sa inyo paano ang tamang pagpapaitlog ng mga hito. So yun mga idol, papunta na kami doon. Mga unsa ko no.
Papapiso ng mga hito. Hito, hito. Hindi pumisa yung hito. Dito namin yung papisain namin. Ito hito.
Ano mong paitlog? Ito ilalagay yung mga ano yung mga idol, mga itlog na lumabas sa brooder. So punta muna tayo dito kasi kukunin yung mga breeder. Yung malaki.
Na, na.
Ayun.
Pinipili na yung mga malalaki na ano. Ayun, nakungkian ko lo. Sa likod lo. Pero ano, patong sa bato, dool. Bahog lamaw. <laughs> Patay na.
Buta ko na ano na. Kaya rin ka man.
Patay hito, naigo. Pero kulo, dako kay kulo. So,
Nagkakanan, nakulo ko man yung dito.
konti na lang talaga dito. Oh. Pinipilian niya yung mga malalaking tiyan. Ibig sabihin nun, brooder yun. Pag malaking tiyan nakikita nyo, palahubog na. <laughs>
Saka. Ay, problema pre.
Daw, dako kayo?
Ano sa pre, ano sa pre.
Ayan naman ha.
Ano ko, dako kayo?
Tama na. Tama na. Pilihan na po ko.
Pwede na lang. Ang lalaki diri. Bata pa manipol. Bata pa ang lalaki diri.
Kali ay sila dito. No?
Sa tubig na na inanay ang kulor. Kung matinaw na yung tubig, di pa na siya mo itom.
Dito ko sa buwan na pero Dato.
Ang tawag yan.
Ha? Kinsin na po sila.
Ha?
Ha? Gagawin na na. Ha? Gala.
Ito yung mga babae, ano. Laki ng tiyan, oh. May bihod yan. May itlog na ba? Pero walang fertile. Hindi fertile yan. No, boss, no? Lahi mo ng laki. Dili mo na sila paupahon to rin.
Ano lang mo siya po, puta, yung planggana eh.
Ito yung mga lalaking hito, mga idol. Oh. Mapapansin nyo sa mga lalaki, mataas. Oh, yan. Tsaka mahaba. Ito yung master natin, mga idol. Yan yung magpapapisa ng mga ano, bali magpa-inject.
Layo tubig.
Breeding baga.
Kumbaga siya ang magbi-breed. Master kasi ito, mga idol. Kung gusto nyo magpa-breed, puntahan nyo na lang to.
Ito yung mga naunang pinaitlog. Yan sila oh, kumakain na oh, matakaw na rin pala to. Tulad ng amo. <laughs> Ito mga, itong gagawing breeder ng mga idol. Ito siya. Ito sila. Malalaki yan. Tapos yung mga lalaki yun, tsaka sa kabila. Tsaka ito rin lalaki to. <laughs> Kita niyo yun? Sabing laki ng ano, tiyan. Yun o, nilinisan yung paglalagyan ng mga itlog. Bukas yan, palalabasin sa tiyan ng mga ano. Pag-inject mamaya, mga twenty hours or twenty-four hours, pwede nang ilabas sa tiyan. Tsaka hindi pa ilalabas ng mga hito, normally lang. Pipigsain pala yun. Ganunin ba? Siliton. <laughs> May sabi? Eh. Pinagtsatsagang linisan yan mga idol kasi may mga bakteryang matitira dyan. Tapos yung kabila naman, dyan ilalagay yung itlog. Tapos yung dito naman sa kabila, dyan ilalagay yung mga ano, yung mga breeder na ganyan, oh. Yung mga na-injikan. Kaya ayun. Yung utak ng hito, ayan, apat na piraso yun, oh. Apat, dalawa, tatlo pala. Yun yung itutunawin kasama nito. Yun, oh, kasama nito. Kasama niyan, ilagay sa syringe, yung sa ano,
Paawa.
injikan.
Ano?
Lagaw, lagayan na sa usawa mga idol, oh, yan. Oh. Pinipili lang yung mga good. Wala na pusa.
Kita kuan diri ko kan buhi.
Tiha po dahil nila eh.
Ah, pusher gud dapat may pusher na. Hindi kuan pulit.
Di ba sila pula din niya. Ay, puler na kol. Puler.
Kamu ang suksok.
Itago sunod.
Ah. Eh.
Killer may gwapo dyan na rep, nga maya pa rin na.
Kamot. Hmm.
Gamit ko ron.
Maya rin na.
Pagkatapos.
Ha? Asa man?
Na pa. Yun. Dalawa na mga idol.
Isa ka utok pila pag gana ka.
Yeah, maliit lang yan mga idol, pero mantakin nyo ha, di ba? Pag sa tao nga, isang tulo nga lang daw ng ano, milyon-milyon ang lumalabas dun.
Hmm. Pero ang lumalabas salang.
<laughs>
Asa pre, asa pre, palayo sa pre.
Unity tuloy.
Isura di na di sana.
Unity ba? Na, wahinga.
Mo siguro na. Ay dako na.
Di na mo. Yung puti, dako kayo ng puti, di na mo eh.
Ngara na yo.
Mukhang dalawa. Napisa, Paul. Dako ano eh. Dako lagi kayo.
Ah, tres pikas. Para.
Yun, natalsik pa oh. Buti hindi na ano.
Hmm, ito na.
Nagagawa ko nada.
So, ito yung sodium chloride mga idol. Hindi kayo basta-basta bibigyan nito sa butika. Dapat may reseta kayo. <laughs> Dapat dalhin niyo yung reseta ng hito nyo na nilalagnat tapos bibili kayo niyan. <laughs>
Hindi, asa na. Kalsa, kaya na pa, gisuko pa kadali.
Tigdas po.
Di ka nato sa planggana ibutang po no.
Ang
Kining laki.
mangambak na.
Di butang man tabong. Ay, sige ba? Para ugma, di ba? Hindi na magdakop.
Hmm. Pero umigas ang kuwan po no.
Ha?
Dextrose. Pero dagang kasi sulod no.
Siguro ba? Please ba?
Talaga niyo
Ng utak.
Oh, ito na yung lalaki mga idol.
palit og piso niya, wala ka mo.
Oh, oh hindi na sayang, di ba? Kasi iihawin yan, ayun, yan, oh.
Tandi.
Yan.
Mga taga-sarang ko.
Yan, kumukulo na yung ano, ulo.
Hindi na ako akong engineer.
Oh, pilit ko itong ano. Itong sudanan sa ang lalaki mga idol.
Pero ito ikaw be. Ay, ikaw ko.
Ay, ito. Tulog.
One ito. One ito.
Ha?
Isa lang lang. Wala.
Tapos ilalagay yan sa sako mga idol yan, oh. Yan. Relax na relax ah. Tapos ilalagay yan dun sa may tubig.
Lisod lisod mo ba? Okay, okay na niya. Kagmay mo itong bihot itong niagi.
Ay, gagmay ako.
Oh, mau na una naman hindi.
Kung napapansin nyo mga idol, nakabalot sa screen kasi para hindi magalaw. Hindi masyadong magalaw yung hito.
Ah, ito tama.
Yan sa bandang likod.
Ay, pisita yun.
Ito Ano, espatay na siya.
Ito isa ka na.
Mana?
Mana na?
Hmm.
Tulo na kabuk, diba?
Duha ba?
Doon na. Sila dyan mga idol. Apat na piraso na yan.
No, di na ba?
Magic ba? Magic.
Panglima. No. Yan o.
Hmm. Patro.
Pang-anim.
Kumana na?
Mana? Duha lang ni.
Okay, ulit doon. So, siya na lang pupunta doon mga idol kasi malayo. <laughs> Mga ilang oras po pag pagkatapos mainjikan bago palabasin yung itlog sa tiyan. <laughs> Ibang lumabas ah. <laughs> twenty-four hours ba? Dili. Mga ilang pila ka oras lang. Tibog di kuya kay mag makuha lang kada.
Para twenty-four.
Mga twenty ganun. Hindi abot ng twenty-four hours guys. Kukunin na yung hito yun sa sako. Tapos
Itapon na.
ilalagay na dun sa ano.
One, two, four,
Dagan.
ay no.
Dagan, dagan, dagan kini bihod.
Ito ba?
Dugo dili sir.
Ano ni? Kawalo ni Kol.
Mm.
Edit ang mga video ba no? Sampung.
Idol, konti na lang. Panglas na yata to. Walong, ah, sampung piraso lang, no? <laughs> Tagalog yung tagkalit talaga.
Wala duha.
Last na ditong dalawa mga idol. Kung gusto nyo mag ano guys, mag-breed ng mga hito, pwede nyo itong tawagan, no?
Contact number.
Contact number.
Ang tag-iya ng kuan, dapat nine six.
Kahit anong bab- babae.
Minsan kasi sa mga ibang mga ganito, nagpapa-inject ng mga hito, nag-, nagpapabayad kasi yun.
May bayad naman talaga.
May bayad na. Tsaka talent naman kasi talaga yan. Tsaka sikreto kasi yung mga ganyan eh.
Wala na dia.
Hindi ka na doon.
Isa ko na, isa ko na dia. Yan na.
Sana.
So ayun mga idol, tapos na. Na-injectan na yung sampung piraso. So bukas ng umaga yata, ano yun sa mosquito. Lalagay yan ng mosquito net. Sa lagayan ng mga itlog. Doon ito lalagay. So pakita ko na lang sa inyo bukas kung hindi ko man mabidyo. Pakita ko na lang sa inyo kung saan in-, inilagay yung mga itlog ng hito. May lagayan yan dito mga idol. Yun o. Ito. Ito yun. Lagayan ng itlog. So bukas na siguro. Kasi wala na yung sampo lang yung target namin nila na paitlogan. So ayun mga idol. Yun mga idol, kung gusto nyo magpaano dito, pwede rin. Marami rin nagpapaano dito pero may mga bayad. Pero ito, kung may mga chicks kayo na ano, anak dyan, pwede na ibayad dyan. <laughs> Hindi, joke lang mga idol, joke lang, joke lang. <clears throat> Ito, tatapusin na namin yung video kasi pinakita lang namin yung mga materyales at saka yung ano, yung mga hito. Good morning mga idol. So, pinaitlog na yung mga ano idol, mga hito. Ito na sila. Oh. Ito na mga idol yung itlog. Ang dami. Yan yung mga kulay. Ano na yung kulay na yan? Ito sa kabila din. Ito yung kagabi. So, antayin na lang na mag-ano to. Bali, hindi ko na na-video yung pagpisa sa, sa tiyan. Ilagay lang naman dyan eh. Lalabasin lang sa tiyan.
May tubig na flowing. At saka temperature. Ayan o. Temperature mga idol. Mamaya nga bukas yata or mamayang gabi mapipisa na yan. Makikita na yan lahat dyan na lumalangoy-langoy. Parang kiti-kiti. May tubig mga idol, stable lang yan. Mga ganyan kataas kasi may may labasan din kasi ng tubig. Nalagyan pa yan ng ano, mosquito net para hindi makalabas yung mga bagong pisa. Ito na sila mga idol. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang video. Pero papakita lang namin sa inyo kung may mga natirang nabuhay. Yun lang, paalam.